Isang housewife si Nanay Annalisa at umaasa lang sila ng kanyang pamilya sa kinikita ng asawa sa pamamasada ng tricycle. Kulang kung tutuusin para ipantustos sa pag-aaral ng kanyang anak na nasa second year college. Kaya hulog ng langit kung ituring nila ang cash assistance na mula sa Kapitolyo.
Maragul ku pasalamat kang Gob, ampo pu kang Nanay, nung e pu kayu, ala pu makadugtung king pangangailangan king pamag-aral da ring anak ku. Kaya dakal-dakal pu salamat kekayu. Sana pu, dakal pa pu deng asopan yu. Na kalupa mi pung magkasakit king pamag-aral da ring anak mi. Dakal-dakal pu salamat pu kekayu.
Si Nanay Carlota naman, sagot sa panalangin ang tulong ng Kapitolyo dahil napagtapos na niya maging ang kanyang bunsong anak.
Metung ku pu kareng pasalamat kang Gob, sinopan ne pu ing anak ku for 4 years. Maragul ya pung bage ita keng pamilya mi, lalung-lalu na pu keng anak ku.
Kabilang ang kanilang mga anak sa 1,555 beneficiaries na scholar ng Kapitolyo na nakatanggap ng cash incentives mula sa ginanap na distribution na pinangunahan mismo ni Governor Dennis Delta Pineda sa Guagua National Colleges Gym noong ika-3 ng Abril.
Na, kalupa da ring binilin da ring board members tamu, ha, pamag-aral, i Nanay ya mu ring pakabilin mi kekayu, yarian yu mu ing pamag-aral.
Kaantabay din sa aktibidad sina Second District Board Member Mylene Pineda Cayabyab at Guagua Mayor Anthony Joseph Torres, kung saan ang bawat estudyante ay nakatanggap ng 4,000 piso. Ito ay mula sa Educational Financial Assistance Program.
Pag graduate kayu, mas masanting ing akwa yung obra.
Lubos ang pasasalamat ng mga estudyante, lalong-lalo na ang mga magulang sa programa ng Kapitolyo na layong pahalagahan ang edukasyon ng bawat kabataang Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungcal.